Oh, first time daw nila makapasok dito.
Madam, mukhang maraming tao.
Hindi, okay lang.
Ayan mga mare, punta tayo ng Pada-Pada. Puntahan natin ulit yung family ni Ate Mary Ann. At syempre, kasama ko ang ating sponsor galing Canada. So ayan. Hi! Ayan po siya si Lovely. Galing po siya ng Canada.
Hello.
Siya po yung sponsor na nagbigay kila Ate Mary. Ngayon po dumating siya. Gusto niya pong mamiss. Kaya let's go! So, ito na yung bahay nila Ate Mary Ann. Sana may tao. Ayan, wait lang. Ito na ang pinakaantay natin na ma-meet ng ating sponsor ang pamilya ni Ate Mary Ann. Miss Lovely Henderson!
Hello.
Ayan.
Hello po! Kumusta po kayo?
Opo.
Nice to meet you po. Hello.
Ayan, salamat sa bahay ko. Hello, madam.
Ate, eto ang...
Pa?
Natatandaan mo yung binigay ko sa yung 5,000 dati na cash?
Ay, yung pinanggamit ko sa dalaw.
Oo, siya yung sponsor natin na siya yung sinasabi ko yung sponsor na nasa Canada.
Ay, siya po. Opo, madam.
Oo.
Madam, maraming salamat po sa binigay niyo po sa akin.
Siya yun.
You're welcome po.
Kasi
Asan si Kuya?
nagtrabaho kay Lazaro.
Saan? Anong oras ang uwi niya?
Hindi na, madam, kasi minsan eh, nagpupunta po siya sa Caloocan ay nakiki-extra at yung sahod niya lang eh, hindi naman kasi cash.
Ilan yung anak mo nandyan?
Bali,
Yun.
Dalawa po kayo dyan? Sino po yung nakahiga po dyan sa duyan?
yung panganay ko.
Anong ginagawa niyo ngayon?
Nakakayang sabihin. Nag-uobra po ng ano po, yung palay, nagtutudtod po sa bukid.
Oh. Tag nito, may pagkain po kayo ngayon?
<laughs> Yung sinain po namin kagabi, madam. Nilinis ko po eh.
Sino po ito? Ay, yung pangalan niyo.
Po.
Ilan po kayo nagkakasya dyan?
Yung apat po. May pagano, may pagano, may
Ayos-ayos na naman.
Ano pong kinain niyo kaninang tanghali?
Dapat meron pong microphone. Manggang hinog po, humingi kami kay Uncle Steve, madam.
Bunso niyo po yan?
Opo.
Nasaan po yung babae?
Nasa baba. Maaga nakapag-asawa na lang.
Ito, may panghapunan na po ba kayo?
Bibili pa lang po mamaya pagdating ko ng asawa.
Eh, mag-ready po kayo at dadalhin ko po kayo sa Jollibee.
Huwag na ako.
Halina kayo!
Huwag kayong mahiya.
Halika na! Magbihis ka na! Tawagin mo yung anak mo, tsaka ano.
Lahat na kayo, pati yung anak mo, lahat ng anak mo.
Isuot mo na yung tsinelas mo, okay na yan. Tara, mag-Jollibee tayo. Doon na tayo kumain ng dinner.
Halika na. Gisingin mo na to, oh.
Ay, tay ka ni Jollibee.
Ate, halika na.
Weng, tay di Jollibee ko na ni madam.
Halika na.
Ay.
Ay, nagulat siya. <laughs>
Tay di Jollibee.
Hi!
Asan yung isang maliit? Yung lalaki, asaan yon?
Ay, si Atong po.
Oh, asaan?
Nandun po sa kabila. Siya po yung nagpapatik sa inyo po lagi-lagi sa tuwing gabi.
O, mangga lang po yung ulam nyo kanina?
Apo, madam. Wala po. Ito lang po yung kusina ko. Tignan niyo, wala po. Pati bagoong wala po.
Wala kang bagoong.
Wala kayo. <laughs> Wala pa lang akong gusto gusto niyo magkape, madam.
Huwag kang mahiya. Importante, meron kayong, ano pa, magpapakapag.
Nagbinta ako kanina ng ano doon po sa kilala niyo ay yung sibuyas mong maliliit. Binta po ako kanina, 30 pesos po to.
Nagtudtod ka.
Baka pagpapakapehin pa tayo ni ate.
Oh, ayan, sige, magbihis na kayo.
Tara na po.
Ako?
Tricycle na!
Halika na.
May tricycle na. Ayan na.
Halika na. Dalhan mo na lang ng food yung boyfriend mo. Doon, sa likod. Pagsakay kayo. Halika. Bye-bye. Doon tayo magmimit ha, sa Jollibee na. Hawak kayo mabuti, baka malaglag kayo. Halika na, ate.
Spaghetti na lang, ma'am.
Ano pa? Kahit ano pa? Chicken, spaghetti, ano pa?
Yung may
Manok. Manok daw. Spaghetti ba nun?
chicken. Di pare panaginip na lang yung Jollibee. Madam, hindi po namin in-expect. <laughs>
O, diba? Si Jollibee, bida ang saya.
Sobra.
Yummy ba? Yummy?
Yummy.
Oh, yummy daw. Thank you. Tita Lovely. Oh.
Tikman ko nga po yung ice cream ng Jollibee.
Ang sarap nga no.
First time mo ba ito, te? First time mo?
Opo.
Wow!
Wow!
O ito na lang, para mainit yan. So, iinit yung sikmura mo.
Ano to, kuya? Ay, kala ko Milo.
Gravy po ito, hindi po Milo. Si ate talaga.
Oh, saan yan ay
Sa chicken! Chicken yan!
Chicken na ate.
Nakabakit
Oh, kain na kayo, kain na.
Kayo po ay, madam.
Oo, sige, kakain na rin kami.
O, ayan, kain na. Isasawsaw sa gravy. O, dito mo din isasawsaw sa gravy.
Ikaw, gusto mo mag-rice?
Ayan. Ganun mo, isasawsaw mo siya ha. O.
Ikaw, kumain ka na. Ano yung inuulam mo palagi? Yung totoo, ano? Ano?
Inasi, ini, ay.
Bagoong.
Bagoong. Ikaw, kuya, anong inuulam mo palagi?
Ganon din po.
Bagong.
Bagong, tsaka?
Rice? Kanin?
Pag ano po, kapag nagpupunta po kami sa ano, rampa ng mga po ng Tulya, yung dukyang po.
Oo, masarap yun.
Tapos eh, nag-iiwan pa ako ng isang mangkok. Yun po yung paniluluto ko.
Masarap, yummy.
Pero pag walang wala, di malunggay.
Yummy. Ito, sasawsaw mo siya dyan, ha? Ayaw niya po. Ay, ayaw niya? Gusto lang niya ng ganyan? Sarap?
Sarap.
Masarap?
Kinikilig pa si Sophia.
First time mo kumain ng ganyan? Aww. Tikman mo. Come on. Ah.
Oh, <laughs> sarap.
Di ba masarap? Oh, kasi tuwan-tuwa siya. <laughs> Yummy?
Bida ang saya kay Tita Love.
Bida ang saya.
Tata, nakasura kayo Jollibee. Madi anggana pangarap kayo lang. Gano dagta kayo kalsada nga magbagna tayo, tumangtangad tayo kasta.
Oh.
Madam, totoo yun. Tumitingin na kami, titignan namin yung mga bata na papasok. Minsan na kahit gusto kong hilain sila, madam, ay napapasok dito, eh, kapos naman ako. Kaya picture-picture na lang dun sa Jollibee.
Pero hindi pa po kayo nakakapasok.
Hindi po.
Hanggang picture lang po kayo.
Pero sinabi ko po sa kanila, may araw din, makakapasok kayo dyan, wag lang.
Oh, eto na yon.
Ito na yon.
Tinupad na po ni Tita
Madam.
Madam Lovely.
Lovely Henderson.
Kaya, hindi ko nisip, madam, pupunta kayo doon. No?
Surprise nga po.
<laughs> Kasi madam, hindi ko na ano yung text nila kasi nasawsaw sa ano yung
Siyempre.
Hindi ko din alam.
keypad ko.
Tingnan nyo, talagang binigyan kayo ng time para ma-meet niya kayo.
Galing pa siya ng Cabanatuan.
Yeah, galing po kasi ako ng Cabanatuan. Eh bukas po kasi uuwi na kami.
Malayo pa.
Kaya sabi kong gayon, meet natin yung ano, yung binidyo mo nung time na ano,
Kaya stop it.
Oo.
sabi ko gusto ko sila ma-meet. Sabi ko, dalhin ko sila sa Jollibee.
Nga po, madam eh.
Kain na, kain na.
Masaya-masaya po ako ngayon, madam.
Ha?
Masaya-masaya po ako ngayon.
Masaya, masaya ka?
O, kahit dami kong pinagdaanan. Kasi sa tagal kong pangarap na ipasok mga anak ko dito sa Jollibee, ay ito na.
Aww.
Dumating kayo.
Iyak na tuloy si ate.
Hindi, totoo nga, madam. Hindi naiyak ako, madam, sa ano, naiyak ako dahil andiyan si Madam Love, nandyan kayo. Kahit na ngayon lang po kayo nagpakita sa akin.
See?
Tuwang-tuwa po ako, madam. Gumaan po yung pakiramdam ko.
Oo, laging happy lang.
Ito na.
Okay, kain lang na.
Paano tuyo lang yung alam may sausawan?
Ah, parang tuyo lang ang alam niya sausaw.
Masarap ba yung tuyo? Ano mas masarap, yung tuyo o yung chicken?
Chicken po.
<laughs>
Iba talaga yung saya nila. Makikita mo.
Lalo na to, oh.
Masaya ka ba?
Happy ah.
Happy?
Tsaka tahimik lang siya.
Ha? Ha? Oo.
Talaga.
Ate, ubusin mo na yung chicken.
Ubusin niyo na, kumuha na kayo.
Oo,
Salamat talaga, madam, sa tagal ng panahon. May nakita ko kami taong ganyan yung tumulong.
Oo naman. Si ate ko.
Kahit nagsasabihan kami.
Hindi na kayo pagsasabihan na may pagkain na kayo. Oh. Jollibee pa.
Sana pagpalain kayo ng Panginoon lagi, madam, na yung mga nangangailangan din ng tulong sa amin, lagi din tulong. Na maging healthy kayo lagi.
Salamat po.
Pati yung mga pamilya.
Iya. Ano pang wish mo? Hmm?
Sige, ano gusto mo?
Sana wish mo?
Ikaw ate, ano pang wish mo?
Tama na to, madam.
Ha?
Dito kayo nakita ko kayo ulit. Nakasama namin kayo. Yun na lang po wish ko, madam.
Mais po.
Sobra na po ito, madam. Binigay niyo po blessing sa amin.
Ikaw, anong wish mo?
Ano?
Anong wish mo?
Gumaling po sana yung pangalawang panganay.
Oh. Ayan na, kompleto na kayo. Tingin, tingin.
Jollibee!
Ayan, say hi naman, best friend, sa ating mga guest for today.
Wow! Yay!
Hug daw po, hug.
Hug, hug!
Hug daw po. Ayan, so syempre hindi lang po nagpunta ang ating best friend na si Jollibee para magpa-cute sa inyo lahat. Dahil may inandang special dance number ang ating best friend na si Jollibee para sa inyo. Pero bago po yun, may isa lamang po special request ang ating best friend na si Jollibee. Ang Jollibee, ano yun? Isang malakas na palakpakan. Let's give it up for best friend Jollibee together with Kuya Ate Chacha, and yours truly, Ate Gemma.
One, two, three. Yay! Oh, kiss! Kiss daw! Kiss! Kiss! Ah! Ang saya!
Bye, Jollibee!
Tingnan mo siya, nagbababay.
Okay na! Kain na kayo, kuya! Kain na kayo!
Kung hindi nyo naubos, take out nyo. Yes. Nabusog ka ba?
Opo.
Opo. Ikaw? <laughs> Ikaw?
Sana po napasaya ko po kayong lahat.
Sobra, madam.
Yeah. And then hopefully next year magkita-kita po ulit tayo.
Opo.
Yeah. Kasama ka sa akin? Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy po ba kayo?
Opo, madam.
Kuya, ikaw nag-enjoy ka? <laughs> So ito po, konti pong tulong po para may pambili po kayo ng bigas, pang-ulam po ninyo.
Salamat po, ganun, madam.
Yeah.
Pwede ka na magpahinga bukas at magbili ka ng bigas. <laughs> Madam, maraming salamat po sa blessing, tsaka sa ano po sa amin. Sana lagi po kayo malakas, pati yung pamilya niyo.
Sa kanya.
Ikaw, ano sasabihin mo?
Sabihin mo kay Tita Lovely.
Hmm? Thank you po. Halika na, hug mo na ako.
Sabihin din ninyo yung ano ilalim, ha?
Oh.
O, pag isa doon.
Ito na.
Oh, ayun na yung ano.
Tapos to.
Pabit, kuya, bitbitin mo na to.
May alalayan to.
Jollibee, bida ang saya.
Ate, oh.
Oh, ito pa. Pabigyan na sana.
Lakay, picture mo na kami nila, Madam Love. Ay, wala ka palang cellphone, ano. I love you, Madam Love. God bless. Thank you po. Saya-saya namin.
Paano yung saya, ate? Paano yung saya?
Happy ka?
Oh, happy si ate. Ayan.
Kahit sa'yo din, madam, salamat.
Oh, walang anuman.
Sa inyo lahat.
Siyempre, most especially sa ating sponsor yan.
Salamat na marami.
Yan.
Huwag nyo na ayusin, hayaan nyo na.
Next year, malay nyo.
Jollibee na siya.
Tara na!
Tayo, tara.
Ayan.
Tara na, tara na. Masaya ng lahat.
Kayo.
Yay!
Salamat po! Ingat ka ha! See you next year. See you po.
Taga saan na kayo?
Madam.
God bless you po.
Ikaw din po, madam.
Bye-bye! Bye-bye! Ingat! <laughs> Ay, dahan-dahan lang kuya ha. Bye! Bye! Bye-bye! Bye-bye! Bye! Bye-bye!